Sir, ano masakit sa atin?
Oo. Dito, dito.
Ano nangyari sa atin?
Ano 'to, eh, napaupo ko sa ano, sa hagdanan ng malakas, eh.
Nalaglag sa hagdanan.
Hindi, napaupo lang ng malakas. Oo.
Ang dulas. Ayaw pang umamin ah.
Tapos
Nasalta ka ng ganun.
oo, malakas, eh.
Okay, malakas. Okay. Kasi, yung kailangan natin masabi natin kasi baka may, hindi naman na fracture. Hindi ka tumama ron sa pinakakantuhan ng hagdan, yung di ba?
Hindi, hindi naman. Parang ganyan, napaupo lang pag gano'n, malakas.
Sakto talaga sa puwet.
Oo.
Okay. Kasi magkakaroon tayo ng ibang kwento pag tumama ka ron sa mayan. Di ba alam naman natin hagdan?
Sa may kanto mismo?
<laughs> O yung ganun.
Oo.
Baka tumama yung, hindi naman yung ganito.
Ay, hindi, hindi. Ay, hindi, hindi.
Dito talaga tumama. Okay.
Oo, yung puwet mismo ang nauna, eh.
Okay.
Gumanon, eh. Tapos eto yung napuruhan dito, eh.
Napuruan ka dyan.
Oo.
Kailan ka nadali?
Siguro ano na, eh, mga 2 years na ba?
Hmm.
Meron na?
2 years na. Ngayon, yung 2 years na yun, consistent ba siya? Dire-diretso ba yung...
Hindi naman, ano yan, eh,
Paano?
'Pag malamig.
bale, di yung unang araw na pagkabagsak ko tapos mga 2 linggo, iniinda ko tapos biglang nawala naman, eh.
Hmm.
Tapos lipas ng mga ilang buwan, halos taon din, eh, bago bumalik, eh.
Bumalik.
Lalo na pagka taglamig, eh.
Okay, good. Okay. Ah, mas maganda yung na ano natin. Ibig sabihin yan, nagkaroon kayo dati ng bulging. Kumbaga hindi siya totally pumutok. Yun ang ibig sabihin nun.
Mm.
Kaya kinakalkal ko yung history.
Mm.
Kasi, pag yan talagang totally pumutok, wala. Hindi na mawawala kagad. Consistent siya. Yung 2 taon na yun, yung 2 taon na yun, iindahin mo nang iindahin yan.
Mm. Ah, oo, pero nawawala rin, eh. May araw na sumasakit.
Nawawala. Ibig sabihin niya, bulging disc pa lang yun. Alam mo ibig sabihin ng bulging disc?
Ah.
Hindi siya totally pumutok, pero may warning na siya.
Oo.
Kaya nawala, tapos, siyempre kakikilos natin minsan sa higaan, natsatsambahan natin yan.
Mm, mm.
Pag bumibiling tayo ng ganon, minsan may lumalagatok.
Oo. Oo.
Minsan natsatsambahan natin. Yun yun. Kaya, sobrang sakit naman.
Eh, ano, may araw nga na 'pag ginanon ko tumutunog, eh.
O, yun, maganda yung natsatsambahan nyo.
May araw.
Huwag lang kayong tumunog na nung nagbuhat kayo.
Hindi, hindi.
Nagbuhat kayo, tapos tumunog. Nako.
Hindi.
Sige sir, baklasin mo muna. Tanggalin mo muna to. Baka malaglag eh. Lagay mo muna sa kanya. Sige. Kasi kung pumutok talaga yan, yung 2 taon na yun, talagang ikukwento mo sa akin, talagang dire-diretso lang siya.
Mm.
Humihina pero nandyan pa rin. Pero sinabi mo kasi kanina, nawala naman, tapos bumalik mga ilang buwan.
Oo, bumabalik.
Ibig sabihin nun, hindi pa siya.
Mawawala, bumabalik.
Pero siyempre, doon pa rin tayo magbibase sa huli mong ginawa kung bakit nag-trigger na naman.
Mm.
Anong huli mong ginawa?
Nung nangyari?
Yung bakit sumakit na naman, bakit nandito ka ngayon?
Wala naman, basta sumusumpong lang siya. Oo.
Okay, sige. O, di, mas maganda kung ganun. Relax lang. Okay, tayo ka.
Yan. Yun, relax lang. Iyan ang masarap. Okay, higa kang patagilid. Ubarin mo yung shoes mo para mamaya pagdapa mo.
'Pag gano'n? Ah, hubarin ko?
Ubarin mo lang yan para mas maganda mamaya ang pagdapa mo.
Ito na.
Huwag na, huwag na. Okay.
Hindi, ito natin.
Okay, ito pala. Kaya naman pala, bagong linis yung kuko. Pag hindi bagong linis yung ano, hindi yan naglalakas loob. <laughs> Okay, relax. Oh, ako na raw. Kasi parang model yan. Yan. Isa pa. Kabilang side. Yung nararamdaman nyo, konting pektus-pektus nyo lang yan. Para hindi siya magbalik-balik. Kung mga bumalik man, pero kayang-kaya nyong, ano, turuan kita para, ano, hindi na kayo pupunta rito. Pupunta na lang kayo rito pag severe na.
Mm.
Pero sana hindi na umabot sa ganun. Dapat. Huwag lang kayo madudulas ulit.
Daba.
Kasi mas magiging agresibo siya pagka nasaldak ka. Kunya, lalo yung pagmumotor, nakaldag kayo sa motor, tapos feeling nyo, talagang tinamaan yung balakang nyo, yung baga yung nalubak.
Mm. Mm.
Yan, pag may mga lower back na tayo, tapos nakaldag tayo, ang bilis niyang ano, sumpungin. Pag nagmumotor tayo, ingat-ingat tayo sa mga lubak-lubak. Pag mga lubak-lubak, dahan-dahan lang. Kahit paano mag-reduce tayo ng bilis. Kaya sir?
Taas mo po yung balakang mo, sir. Dalawang paa mo.
Dalawang paa. Yung. Sige, ilagay sa dibdib yung kamay. Yan, yan lang. Inhale. Exhale.
Diyan ka lang muna.
Ganun, sir.
Yan. Ngayon, mararamdaman mo yan. Malaya na naman yung balakang mo. Tapos pagising nyo sa umaga, aralin nyo na magganito. Kasi minsan, siyempre may mga partner tayo eh. Siyempre ako may partner din ako. Pag medyo masakit ang balakang natin, adjust tayo.
Mm.
Totoo, promise. Kasi hindi naman, total bihira naman yung bata kong followers eh. Minsan nagigising tayo sa umaga, parang bigat na kagad ang pakiramdam natin ah.
Mm.
Isipin mo, kung maiisip mo, wala naman akong ginawa ah. Pero may partner tayo, minsan talagang nagkaano tayo. Yun, isa rin yun. Pagka may mga problem kayo sa balakang, pagising nyo sa umaga, kunyari, di ba, syempre, totoo naman, naglalabmaking tayo. Pitikin mo.
Mm.
Huwag niyong itatrabaho na mabigat yung katawan nyo. Na hindi nyo napipitik yun, maniwala kayo sa akin. Hanggang hapon, iindahin nyo yun. Pero sa umaga pa lang na ano nyo na.
Mm. Pagkagising pa lang?
Yes, pagtayo pa lang sa higaan.
Gano'n na.
Okay? Opo.
Araw-araw yun.
O, araw-araw yan. Sige, upo ka.
Mm.
Yung mga binibitawan ko rito, nararamdaman ko rin kasi yan. Kaya, syempre, ako yung nag-aayos nito. Viewers ko kayo para, kasi para hindi na kayo lumapit, baka kaya nyo na sa bahay nyo lang eh.
Ah.
Okay? Para makatipid din kayo sa biyahe, sa gastos. Mas gusto ko yung ano, mas gusto ko yung naayos nyo na yung sarili nyo kaysa naman gastos. Mas maganda yung simple pa lang na ano nyo na. Yun yung tulong ko sa inyo sa panonood nyo sa akin. Kumbaga, may benefits din yung panonood nyo sa akin. Baka hindi, baka simple lang pala yung sakit nyo, nag-exaggerated lang tayo. Kumbaga, nagiging ano lang tayo, nagpapanik lang tayo kagad. Kaya naman pala ng sarili natin.
Mm.
Diba? Kasi dito, i-assess ko kayo. Tatanungin ko kayo kung ano yung punot dulo para malaman natin kung gaano kalala yung tumama sa inyo o nangyayari sa inyo. Baka kaya ng pectus kamatis nyo lang eh. Ganito, oh, di ba? Sabi natin maga, tayo. Sana marunong kayo. Oh. Okay.
Ay, gano'n lang?
Pasa mo. 1. Kabila.
Ay, kabila.
Kabila. 2.
Gano'n lang.
Tandaan mo yan. Hindi ka na uulit babalik dito. Maniwala ka. Pag yan lang yung natutunan mo. Okay, sir?
Kada gising.
Kada gising sa umaga, lalo siyempre, hindi natin maiwasan may partner tayo.
Bago maligo, gano'n.
Oo, okay lang yun. Basta isang pitik lang. Tag-isa lang sa umaga, ha?
Hmm. Ah, sige.
Mararamdaman mo yung difference.
Ah, sige, sige. Salamat, salamat.
Thank you so much.
Sige, tayo ka naman.